Ma'am, ano pong reaksyon niyo sa naging SONA ni Pangulo?
Oh, isa sa pinakanagustuhan ko, unang-una, muna, yung pasok niya na nag-iisa.
Mm.
Napakaganda ng message no mag-isa na siyang pumasok, wala na mga kasama sa likod. Very, very positive message, very meaningful as a leader. And then at the same time, yung pagiging transparent, pagiging humble, tinanggap niya yung mga pagkukulang ng kanyang administrasyon. And then at the same time, ano yung mga plano pa niya na dapat magawa itong last 3 years? Definitely asking the support of each and every one. And then yung pag-adapt niya sa bagong panahon na meron tayo ngayon. Pero ang pinakamaganda dito, yung focus niya ngayon sa basic needs.
Correct.
Babagsak pa rin tayo sa basic needs: health, education, agriculture, peace and order. And for that, sana maging matagumpay itong last 3 years ng ating administrasyon under our President BBM.